Kaya naman pala galit na galit itong si Coach Redick sa gitna ng laban nila against the Wolves in Game two. Ito pala ang dahilan niyan. Well, in the third quarter ay bigla-bigla na nga lang nagsisisigaw itong si Coach Redick na hindi na natin babanggitin ang kanyang sinabi matapos niya ngang tumawag ng timeout. Talaga nga naman panay curse words ang pinakawalan niya dito sa Lakers players at talagang sobrang frustrated nga siya sa pinakita nila. At nung una ay maraming confused kung bakit galit na galit itong si Coach Redick. Maybe dahil nga daw dumidikit na ang Minnesota Timberwolves. At actually may video clip pa nga ang isang fan na nakita na itong si Coach Redick ay talagang galit na galit dito sa mga Lakers players, and in particular dito nga kay Rui Hachimura, parang sinisigawan niya. Panoorin natin. Well, ayon sa video ay it looks like pinapagalitan niya si Rui dahil parang tulala nga daw at hindi niya alam ang gagawin sa play nga na papatakbuhin ng L A Lakers, at pati nga rin na tong si Austin ay ganun din, parang napagalitan din na ito ni Coach Redick. At nang matanong nga itong si Coach J J patungkol dito sa pagsabog niya ng galit dito sa mga Lakers players, ay ito ang kanyang naging sagot dyan, itong kanyang naging paliwanag.
Frustration, and how, what do you think of the response from the team to, I think, increase the lead back up to twenty?
Not, not frustration, just coaching. I think when we were organized in the right spots, we did, we ran some good stuff. So, I mean, other than, <clears throat> you know, just a couple dis, disorganized plays, you, as a coach, you can, you can see it coming when the, the other side of that is on the horizon, and it was building, and just wanted to make sure everybody was on the same page.
Well, kaya daw nagalit itong si Coach Redick ay dahil nga yan sa bad body language na itong team ng Los Angeles Lakers at parang wala silang sense of urgency dito sa out of bounds play nilang ito. At actually for context ay ito nga ay matapos na ibaba na lang ng Minnesota Timberwolves ang kalamangan ng L A Lakers to just eleven points. So ang momentum ay nasa Minnesota Timberwolves side. Tapos ang team ng Los Angeles Lakers ay bay parang tatamad-tamad pa nga daw na patakbuhin itong play na gagawin nila, tapos hindi pa nila alam ang kanilang gagawin. Abay dyan na nga daw talaga nainis itong si Coach Redick. Nandiyan na ang Minnesota Timberwolves, bumabalik na sila pero parang walang pake ang mga Lakers players dito. Kaya naman galit na galit siya, walang sense of urgency, pinabalik tuloy sa bench at sinigawan niya nga at parang wake up call nga ito para sa kanila, pampagising dito nga sa mga Lakers players na halos tutulog-tulog nga sa laban. At actually nag-respond nga sila ng matindi dyan. After nyan, seven to zero run ang pinakawalan nga nila at actually binalik pa nila sa twenty plus points ang kanilang advantage laban sa Wolves after na sigawan sila neto ni Coach Redick. At ang reaksyon dyan ni LeBron James ay ito, kung saan natuwa nga siya at naiintindihan niya nga daw kung bakit nagalit sa kanila itong si Coach Redick.
Um, I thought we responded, um, you know, well, you know, just from the timeout. Um, you know, we know J J is gonna spaz out from time to time. That's, That's J J, and uh, so it's at this point for us is, you know, obviously we, we need to listen to the message and not the way how he's delivering it. You know, you have to be able to um, understand about it's not how he's saying it, it's about what he's saying, you know, and um, I thought we responded after that.
And definitely we can conclude na this is great coaching dito nga para kay Coach Redick sa Lakers team nang dahil nakikita niya na na mag-iiba na ang takbo ng labang ito, malilipat ng momentum sa kabilang team at kanyang ginising ang kanyang mga players na nag-respond very well, nakakuha ng panalo.